Ayan, hello guys! Welcome po sa aking vlog, Ron's Life Journey! Ayan, for today's video po ay mag-unboxing po tayo. Ayan, ito po in-order ko sa TikTok Shop. Ayan, at ito po ay for only 169 pesos. Buksan po natin, guys. Tara na! Ayan, quick unboxing lang po ito ta guys. Ayan na, oh guys, oh. Wow! Tararan! Wow! Ayan, ito po. Meron po tayo na, ayan, Issy. Ito po, ayan, oh, local brand po ito, guys. Local brand po ito. Ayan. Ayan, tingnan po natin. Buksan natin, guys. Ay, aray ko. Ayan. So, wow, ang ganda ng ano, guys. Oh, ayan, oh. Wow, napakaganda. Issy ang pang-ano po niya. Ang brand po niya, guys. At ito po ay, hala, hindi ko mabasa. Camp. Sobrang liit po, guys. Hindi ko mabasa. True Velvet. Yan, Camp True Velvet po ito, guys. Oh, ayan, oh. Ayan. Hindi mabasa, guys. Ayan na. Oh. Yan, tapos ito po yung color niya. Wow! Ayan, ito yung color niya, guys. Ayan. Yan, ano po ito, parang pink po siya, guys. Ayan, oh. Wow, may bago na naman tayong lipstick, guys. Yan, dalawa po ito, guys. Yung una, ito po yung una kong in-order, guys. Ito. Yan, ito po ay Issy din. Yan. Ano siya? Brutal True Matte naman siya. Yan, ito naman siya, guys. Red naman siya. Ito yung nakikita nyo na ano, ginagamit ko. Yan, ito siya, guys. <laughs> Ayan, nakakahiligan ko po yung lipstick, guys. Oh, ganda, oh. Wow, try po natin yung pink. Sana maganda. Ayan, ito po yung pink, guys. Tingnan ko na yung ano, yung ating salamin. Nasaan na yung salamin natin? Try natin, guys.
Ayan. Ganda. Ayan. Ito po, ang ganda naman niya, guys. Oh. Di ba? Ayan, hanggang dito na lang po ang aking vlog for today's video, guys. Ayan, nag-unboxing po ako ng aking pampaganda, guys. Ayan, local brand lang po ito pero maganda po. Ang ganda niya, guys. Gusto ko ito. Yan kasi ano, may mga in-order ako, guys, na ibang lipstick. Hindi ko po siya nagustuhan kasi hindi po siya nagtatagal. Ito medyo nagtatagal siya, guys, kahit kumain ka. Yan ano, nire-recommend ko po ito sa inyo, guys. Itong ano, Easy. Easy yung kanyang brand, guys. Ayan, dalawa na po yung nabili ko, guys. Ito, parang wala pa po itong ano, 200, guys, kasi naka-sale po siya. Ayan, dalawa na po yung aking ano, lipstick, guys. Ayan. Mahilig po talaga ako sa lipstick, guys. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ron's Life Journey. At i-all bell nyo na yan para updated kayo sa mga susunod kong video, guys. Thank you po. And God bless everyone. Bye-bye!